Yun, mga kamaster, good morning! So, delivery rider tayo ngayon. Ay pipick upin tayong item dito sa may Caloocan. So, may experience natin ng ano ngayon, ang delivery rider. So, may pipick upin tayo dito sa may nineteen Avenue. Ah, nine Avenue, Caloocan. Dadalhin natin sa may ano, Lucky Chinatown. So, ngayon, hindi pa ganun kainit. Medyo makulimlim pa kasi maaga. Ang mahirap nito mamaya, napakainit. Tapos traffic pa, no? Mapapasana all ka na lang. Saludo ako sa inyo mga delivery rider. Umulan, bumagyo, ayos lang. Delivery rider na masisipag para sa pamilya. Kakayanin na lahat.
Hindi ko alam, vlogger.
<laughs>
Shout out ha.
Ayan boss, excuse lang boss ha.
Konting kaguluhan lang.
<laughs> On. Dito na tayo sa pick-up area. Kakilala tayo ng mga kamaster natin. Woo! Sikat to si Kamaster Estong. Boss, pick up lang po, boss.
Shoutout ka ba? Shoutout po sa ating tropa. Ayan.
Shoutout ka naman, Kamaster Estong.
Like Patero doon po. Pa-subscribe nila po and follow. Bumablog pa.
Yan pa rin.
Po sa lahat po ng mga kuya po natin sa Agila. Wala? Po.
Nagawa ako.
Wala po ah.
Yo, yo, Kamaster Estong ka. Yo, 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 Kamaster Estong.
Yo, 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 Master Tong.
Let's go, let's go, let's go, mga kamaster! Yo, yo, yo! Na-pick up na natin yung item. So, pupunta na tayo ng Chinatown!
Ha? Papunta na ako ng R D U. Andito na ako sa may Chinatown. Okay po. Sige po. Bas ka?
Sir.
Sir, ito na po yung deliver niyo, sir.
Mga kamaster.
Sir, naka, naka-open niyo. Sir, five hundred lang, sir.
Wala mo kita. Sir, magkano to, sir? Magkano? Lala mo. Shout out! Live ba yun, sir? Live? Naka-video?
Record lang.
Yo mga kamaster, so na-experience natin ngayon ang one day delivery man. Kaya naman saludo ako sa mga kamaster natin na delivery rider.
Yan.
Totoo lang mga kamaster, sa isang araw natin na experience ito.
Ito.
Dahil napakahirap pala ang ganitong trabaho dahil nasa initan ka na, napaka-traffic pa, sabay usok at sabay uulan ng kapa. Kaya naman saludo ako sa inyong lahat mga kamaster.
Kaya. Dahil napakasip.
Napakasipag nyo at lumalaban para sa pamilya. Shout out lahat sa inyo mga kamaster na rider. Walang susuko para sa ating mga pamilya.
Walang.
Yo, yo, yo mga kamaster Estong!